Isang mainit na araw mga ka-good vibes arat. Ngayon nga pong araw ay linggo. Dahil nga po nakapagsimba na po ako kanina, 7:30 po ang mass at natapos po siya ng isang oras po mahigit. At dahil nga po matagal ko na po na plano ito na ako po ay mag-spray ng mga damo. Dahil nga po yung aking grass cutter po ay hindi na po pwedeng gamitin. Bumilog na po yung kanyang inirad, kaya pagka ginamit po siya, malakas lang po ang kanyang vibration. So mapapagod ka lang po ng husto. Kaya nga po, after mass, may nag-imbita po sa akin na pupunta po dun sa isang okasyon. Pinagliliban ko muna po yon na hindi muna ako makakasama. Dahil nga po, ito po ay nakaplano po talaga. Meron naman po akong gamot na matagal na po nakaimbak, kaso nga lang po, ay wala po akong mahiraman noon na pang-spray yung nakasukbit po sa aking likodan. At kanina nga po, naghahanap ako, nag-iisip ako kung saan ako makakahiram. So may nagsabi po sa akin na doon daw po sa bandang ibaba, kaya po pinuntahan ko at hiniram ko kaagad. At yan nga po, tuloy-tuloy po yung aking pag-spray. Kahit po mainit ay tiniis ko muna dahil talagang binilisan ko dahil sobrang init na at mabigat po yung nakasukbit. Hindi ko po sigurado kung ilang litro po ang laman niyan, basta sobrang bigat. Yung pag-i-spray ko po ng damo ay second option ko lang po yon. Pag halimbawa po medyo alanganin po yung aking grass cutter, ito po kagad ang aking ginagawa. So makikita na po natin ang result nito after po ng siguro 3 to 4 days, makikita mo na siya na kulay brown na po yung damo. So unti-unti na po siyang mamamatay. Kaya dito sa Batangas po, dito ko lang din po nalaman na yung mga naghahalaman o yung mga nagagarden kumbaga, yun po yung ginagamit nila para po sa pagpapatay ng mga damo pag sila po ay nagtatanim ng mga gulay. So sa aming probinsya po kasi, aming probinsya mayaman. So sa Bohol po kasi hindi ko po siya na-encounter pagdating sa mga ganitong uri ng gamot. Basta ang ginagawa lang po namin ay binubungkal namin yung lupa, tapos mano-mano po namin yung hinuhukay o talagang tinatagtag namin yung mismong damo. So pagka ganun po ay talagang matagal po na gawin. So ngayon po ina-apply ko po siya sa aming harapan para po makikita naman na hindi na masyadong malago. Nakakahiya din naman kung may papasok. Tulad kagabi, may bisita po kami, eh sobrang lago. Mabuti na lang at gabi sila pumunta. Pero pagka-araw silang pumunta, ay nakakahiya malago yung aming harapan. Hindi lang po harapan yung aking tinitira. Of course, sa likodan din po. Of course daw. Ayan nga po, patapos na po ako nito at pagod na po ako, sobrang init. Tiniis ko lamang talaga para matapos po ito. Siyempre, sa linggo ay minsan lang po ako nagagawa ng mga ganitong uring trabaho. Pero kadalasan po talaga, Sabado po ako nagagawa. Sabado po ako nagagrass cutter pagka available po ito. Pero pagka grass cutter po ang ginagamit ko, pati po yung mga kalapit na kapitbahay na kanilang harapan ay ini-spray ko po yun at ginagrass cutter.